So yun guys, sa mga gusto magpakabit ng roll up, no? So comment lang po kayo dito sa comment section nitong ating video, no? Actually guys, hindi natin na-videoan ng buo, no? Kasi busy rin yung ating kasama, si Sir Oni. Wala tayong taga-video, nakiusap lang tayo. So ayan, guys, itong aming gagawing roll up ay ikakabit natin dito, no? Ayan, ikakabit natin dito. Tapos ito na yung mga materialis natin. Nandito na lahat yung materialis natin. Sa ngayon, ang ginagawa namin ni Sir Oni, ina-assemble muna namin tong spring niya, no? Nilalagay na namin pati itong kanyang bearing na ipwesto na namin. Kaya busy-busy si Sir Oni, no? Ayan. So, yun guys, sa lahat ng gustong magpagawa ng roll up, comment lang po kayo dito at saka dito po sa ilalagay ko po yung contact number dito po sa comment section.
Ayan guys, na-assemble na natin yung sa spring niya, no?
So yun guys, sa mga gustong mag-assemble nito, no? Pagka dito sa dulo, mag-allowance lang kayo ng 10 cm, no? Yan, mula dito hanggang dito sa bearing niya, bearing wheel. So mag-allowance kayo ng 10 cm. Tapos, dito naman guys sa spring, no? So importante na kapag in-order nyo tong spring, tanungin nyo dun sa inorderan nyo kung ilang turns. Ilang turns yung inyong roll up. Nang sa gayon, yung spring ninyo, kung ilang turns siya, i-atras nyo yung bolt na ilalagay nyo. Kung ilang turns, kunwari, mga 5 turns, susukatin nyo yung 5 turn kung gaano kalayo, then i-atras nyo yung bolt ninyo, no? Yan sa gayon, yung spring ninyo, naka, ano siya, no? Katulad niya, no? Hindi siya loose, naka-tension siya. Para pag umikot yung ating wheel o bumaba yung roll up natin, so matitension pa kasi yan eh. So importante na may allowance. Ganon din dito sa kabila. Ayan. So makikita ninyo naka-tension siya, di ba? Ayan. So kailangan mag-allowance kayo bago ninyo ilagay itong inyong bolt. Ayan. So pininturahan na din ni Sir Oni, no? Tsaka importante guys, ito sa gitna nilagyan natin siya ng bilog, no? Para yung flat bar natin hindi siya nakalundo. Kasi papatong dito yung ating mga dahon pag umikot siya.
Ayan. So, ngayon naman, simbolin ko naman yung kanyang pagkakabitan, no? Ayan, dyan natin ikakabit. Maglalagay ako ng bracket. Ayan. So, magwi-welding ako ng bracket. Ito, nagbutas ako ng flat bar na ilalagay natin kung saan dito natin ilalagay yung ating casing, no? Ito. So, dito naman sa casing, so itong gitna, naglagay tayo sa gitna ng flat bar para kapag naandun siya sa taas, dito natin ipapatong yung ating diyan natin siya ipapatong sa gitna. Patong natin dito, tapos i-spot natin dito. Tapos itong dalawang ito guys, ito yung guide ng ating roll up, no? Dito siya. Ito yung mag-guide sa kanila. Basta pag naglagay kayo nito, pinaka-guide, maglagay lang kayo ng itong tubo sa gitna, no? Sakto lang siya dyan, yan lang yung kanyang clearance. So okay na yan. So ganun din yung kabila, yan yung para dun sa kabila. So ayan, ngayon pinipinturahan ni Sir Oni yung ating ano, no? Tinatapos na yung pagpintura ng ating
Ayan.
Holder.
Ayan, yung holder ng ating roller, no? Kasi dyan iikot yung ating roller. Ayan, so yung mga natira-tira lang na kahapon na hindi napinturahan, nilagyan niya ngayon, no? Kasi mamaya ikakabit na natin yan, guys. Oh. Guys, nilagay ko na yung bracket, no? Ayun, na-weld ko na yung bracket na pagkakabitan natin itong ano, nitong casing, no? Ito yung cover niya eh.
Ayan guys, naikabit na natin yan, no? Yung ating cover ng ating casing. Ayan. So ngayon, ang gagawin naman natin, ilalagay naman natin yung ating guide dito sa gilid. Itong ating guide, ito na yung kailangan pa natin putulan yung ating guide kasi in-order natin siya, may allowance pa, no? Ilalagay natin siya dito sa gilid. So hanapan natin ng pwesto kung saan siya dyan. Ito yung ating ano, no, side guide. Dito natin ilalagay. Yan. So itong isa puputulan ko na, no, para dun sa kabila. So yun guys, ipapatong na natin itong ating ano, no, itong ating roller dito sa ating side cover. Tapos mamaya ipupwesto naman natin itong side guide, no. Ulo mo sir, ingat ka. Okay, pasok mo muna sir. Ayan. So yun guys, ito yung pagka-mounting niya. So dito guys, i-welding natin siya, no. Kailangan naka-welding siya dyan para itong tubo natin sa gitna naka-steady lang. Para pag umikot itong ating roller, yung ating spring matitension. Okay, so yun guys, ngayon naman, ikakabit ko naman yung side guide, no? Yan, ito yung magiging guide ng ating mga dahon. Dito siya dadaan. Guys, nailagay na namin yung ano, no, roller, no? Ayan na, nakapwesto na. So nailagay na rin yung ating side guide. Ayan, nakakabit na sa cover, pati yung ating side guide, no? So yung ating magiging guide. Tapos dito sa baba ng guide guys, kailangan nyo maglagay ng angle bar dun sa pinakahuling, pinaka last part nitong ating roll up. Kailangan mong maglagay ng angle bar para ito yung magiging stopper. Ito rin yung pagkakabitan ng padlock doon sa ating roll up.
Ano naman eh, may angle bar. So yun guys, naikabit na natin yung mga dahon, no? Siyempre. So guys, sa pagkakabit nitong dahon, medyo ang challenge dito kung paano mo siya isalpak, no? Ang kailangan, tanggalin mo muna itong isang guide, no? Tanggalin mo muna itong isang guide, tapos ikabit mo yung mga roll up. Tapos bawat isang dugtong, kailangan ikutin mo muna siya para matensyon yung spring. Then pag naikabit mo na lahat, kaya pansamantalahan, nilagyan lang namin ng, sinalpakan lang namin ng plies para hindi siya umikot, no? Kasi kapag binitawan mo, didiretso siya ng ikot. So sa ngayon, ikakabit natin tong guide, yung kanyang guide. Tapos sa pinakalas, ito yung pinakalas, lalagyan mo siya ng angle bar, no? Magkabila, dapat may angle bar. So ito na yung angle bar natin. Ayan. So ito yung ilalagay nating angle bar para ito yung pagkakabitan natin ng padlock. Ito na yung angle bar, no? Ito na yung pinaka-stopper natin sa baba at saka dun sa, siya na rin yung magiging stopper sa taas. Tapos idudugtong naman natin siya dyan sa pamamagitan ng bolt. Then pag na-bolt na natin, saka natin ispatan yung ilalim. Kasi kung bolt lang, pwedeng pag pinasok na magnanakaw, tinanggal yung bolt, pwede na mabuksan. So i-bolt muna natin, tapos saka natin ispatan.
So, ikabit na natin yung angle bar sa pinakababa. Diyan natin kinakabit yung lagayan ng padlock, no? Ito yung kabitan natin ng padlock. Ayan. So, ito naman guys, kasama na siya dun sa pag bumili kayo nito, nag-order kayo na to. Kasama na yung lagayan ng padlock, no? So, yan, no? So, dito naman natin lalagay yung isa sa kabila.
So yun guys, tapos na yung ano, no, ginawa nating roll up. Ito na guys, nakaset up na yung front cover, pati yung back cover nilagay na natin. Ito na siya, no. So pagdating dito sa baba, medyo tensyonado siya kasi di ba mababa na siya masyado, tapos papadlakan mo siya. Then pag tinulak mo lang siya pataas, so pag binitawan mo, didiretso na siya pataas. Ayan. So kaya nilagyan natin dito ng butas para pag sasara, susungkitin na lamang. So doon naman sa likod guys, pakita ko naman sa inyo sa likod, no, yung ating back cover. Mas madali kasing set up yung back cover kaysa sa front cover. Ayan guys, meron na rin siyang back cover, no? Kaya maganda nang tingnan. Ito na rin yung ating kabitan ng padlock. Ayan. Tsaka dito sa kabila, no? Meron na tayong kabitan ng padlock. So yun guys, sa lahat ng mga gusto magpagawa ng roll up, comment lang po kayo dito sa comment section below. Or mag-PM po kayo mismo sa aking Facebook page dito sa Kuya Elmar and sa aking Facebook account sa Elmar Cleofe. Yan. Tsaka po sa aking, kung kayo naman po ay nasa WhatsApp or Viber, so mas mabilis po, no? Kasi pwede nyo akong i-message sa aking Viber sa 0906-552-5845. Ayan, ito po yung nasa baba ng screen. So maraming salamat po.